Yan, so good morning guys. Meron tayo ditong ano guys, neon strip light. Yan, flexible. Yan, so for today's video guys, gagawa tayo ng neon signage natin para sa ating YouTube channel. So magdi-DIY na naman tayo ngayon guys. Ito nga palang neon light na to, bibili ito sa Shopee or Lazada. I-type nyo lang yung neon light, makakabili kayo nito. So ito guys, tira ko lang ito. Meron kasi akong ginawa dati na neon light para dun sa ating milk tea shop. May natira. So matagal na ito guys. Naisipan ko lang na i-content. Gagawa ako ng ating neon light signage para sa ating YouTube channel. Ayan o, may mga kagat na siya ng, alam nyo na, mga alaga sa bahay. So ayun, umpisahan na natin. Yan, so gagamit din tayo ng ano guys, Sintra board. Kasi maliit lang naman yung gagawin ko guys. A3 size lang siya. So Sintra board na lang ang gagamitin natin. Sana magawa ko yung ano, yung nasa isip ko, yung success yung project natin ngayong araw na to. Yan mga idol, oh, ito na yung ating nakat na ano, neon. So magwa-wiring na tayo ngayon muna. Maglalagay muna tayo ng wire bago natin siya ididikit. Didikit dun sa ating base. Yan. So mag-wiring na tayo. 1, 0. Yan. So ganito muna ang process natin ngayon guys. Mag-wiring muna natin. Mag-wiring muna natin sila. Yan. So na-wiringan na natin siya guys. So bago natin sila i-assemble, tetestingin muna natin bawat isa kung umiilaw. Gagamit tayo ng 12 volts na power supply para matesting ito. So isa-isahin lang natin guys. Okay, good itong isa. Tapos, pwede kayong gumamit ng tester guys. Wala kasi akong tester kaya ito lang ang ginamit ko na lang para actual. Ayan o. Yan, so isa-isa lang natin yan.
Yan, so okay naman lahat guys. Hindi ko lang nabalatan ito. Balatan natin to. Isa. Para matesting din. Okay, so okay naman siya lahat guys. So ngayon, ka-assemble na tayo. Didikit na natin siya sa ating board. Okay, so gagamit tayo ng hand drill guys. Mini hand drill. Gamit tayo nito kasi bubutasan natin itong board para dadaanan ng wire ng ating neon. Para hindi siya nakalitaw dun sa ibabaw. Yan guys. So gagawin na natin. Yun. Tigasin lang natin. So wiring na tayo sa likod. Yan. Yeah. Yeah. Okay. Yan. Yan. So testingin natin guys, no. So hindi pa siya 100% na tapos ito. Testingin lang natin muna. Nag-wiring lang tayo. So, ito na. 1, 2, 3. Ayun. Oh. Yan na. Ilaw na guys. Oh. Ayan oh. Okay na. Tayo natin yung ilaw.
So ayan siya guys. Goods na. Pagpatay siya. Tignan natin. Ayan siya pagpatay. So isindi natin ulit. Ayan naman siya. Nakasindi. So okay na yung ating neon. Okay, next step tayo. Ayan, so ito na siya guys. Bali, kinat ko yung gilid niya para mag-round siya. Ayan. Ito na siya. Ayan, so gumawa ako guys ng logo ng YouTube at Facebook. Ayan, para masundan pa rin nila tayo sa Facebook at saka sa YouTube. So gumawa rin ako nito guys. Oo. Yan, DIY ko rin siya. May ilaw din siya sa likod. So ito ilalagay natin dito. Yan. Shoot lang natin guys yung wire. Yan, tapos ipupwesto natin siya. Lagay tayo ng adhesive guys. Yun! Oh. Yun guys. Then, iwa-wiring natin ito. Pailawin na natin. Ayan siya. So, pakita ko sa inyo ha. Ito na yung ating build. Ayan. Oh, ayan siya. Naka-emboss yung mga logo ng Facebook. Tapos, nakatayo yung ating logo. Yung ating official logo. Ayan. Ito naman yung sa YouTube. Oh, tapos ito siya. Yan, ang ganyan ang view niya guys. So ito, once na sinaksak natin to guys, automatic mag-ilaw ito yung luminous nitong side nito. And then ito naman may switch. So kahit hindi mo i-switch, basta sinaksak mo siya, automatic mag-iilaw ito. Iilaw yung sa side niya. So tingnan nyo ha. Sasaksak natin. So patayin ko muna ilaw rito. Yan. Ganyan siya. Yan siya kapag ka walang ilaw.
Yan. So, kapag isinaksak natin siya, ayun, nag-ilaw na yung ating logo. Oh. Ayan siya guys. Once na sinaksak nyo na siya, automatic mag-iilaw ito, yung palibot niya. Ayan, meron siyang ilaw dyan sa ano guys, sa side. Then ito, kung gusto mong pailawin to, pwede din. So, ayan siya, pag pinailaw, ayan, yan yung pinakamahina niya guys. Yan yung pinakamahina na ilaw kasi meron adjustable po yung ano natin, yung switch niyan. Kaya ko siya nilagyan ng adjustable kasi kapag ka nakarekta lang siya, once na sinindi mo siya, sobrang bright minsan. Dun sa may yung mga cellphone, minsan nag-over siya, nag-against the light tayo. So pwede mong timplahin. Pwede mong timplahin lang yung ano lang, yung sakto lang na liwanag. Ayan, yan. Yung mga ganyan ba, oh. Yan yung saktong liwanag niya. Para kita lahat. Kasi once na brinight mo siya ng todo, ayan, hindi na masyadong mapansin yung ating mga logos sa camera. Yun yung purpose. Kaya naglagay ako ng ano, adjuster. So maganda ito. Halimbawa online seller ka, ayan, nasa background mo lang siya habang nag ano ka ng mga product mo. Parang ganito. Ayan guys. Ayan. Pwede mo siyang lagay lang dyan sa background mo habang nagbebenta ka ng mga product mo. Ganon din kapag ka streamer ka, mahilig ka mag-stream sa Facebook or sa YouTube, maganda rin siya guys. Lalagay mo siya sa background. Yan. So tingnan natin ulit pag walang ilaw ha. Yan. So totally walang ilaw. Tanggalin natin yung saksakan. Yan. Hintayin lang natin kasi may natira pang power yan. Mamamatay din yan. Ayan, namatay na siya guys. Yan siya kapag hindi nakasaksak. So ito, pwede mo siyang isabit sa wall. Yan, lalagyan natin siya ng sabitan guys. So pag sinaksak natin siya, ito automatic mag-iilaw yung sa logo. Yan na yung logo. Ganyan lang siya. Sa araw, maganda siya. Ganyan lang. Ganyan lang muna siya. Then kung gusto mo naman isindi rin yung ano, pangalan, hindi rin. Ayan. Ayan, ang sagad niya guys. Oo. Ayan. Kapag sinagad mo kasi siya, napansin ko sa mga cameras natin, hindi na masyadong mapansin yung logo at saka background niya. Kaya naglagay tayo yung guys ng ano. Ayan siya guys. Oh.
Oh, yung mga logos is naka-emboss din siya. Ayan. Yan ang ating finished product. Ganda. Ayan na. Successful yung ating DIY mga idol. So magagamit natin to soon kapag ka mag-i-stream na tayo. Try natin mag live stream para sa ating watch hour para ma-meet na natin yung requirements para ma-monetize yung ating channel. Ayun, so sana i-support nyo ako guys pag nag-live stream tayo. Yan, so successful guys. Nagawa natin yung gusto natin gawin. Ayun, so syempre natutuwa tayo dahil nagawa natin yung gusto natin gawin, di ba? Yan, mayroon na tayong gagamitin sa ating live stream kung sakali man na mag live stream tayo or magjo-join tayo sa mga live streamer. Yan, para makita nila kaagad yung ating channel. Hindi na natin pahabain tong video na to. Syempre, muli, maraming salamat po sa mga suporta ninyo, sa mga patuloy na nanonood po sa aking channel. Salamat po at sa mga bagong subscribers natin dyan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas at para masuklian ko po kayo. So ayun po, sana nasa mabuting kalagayan tayo ngayong araw na to. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po itong video na to. Bye-bye!